Tama rin naman. Illegitimate ka lang, tandaan mo yan. Maski mukha ng tatay mo, di mo man lang nakita. Wala nang father and son na damdamin yun. Di ba? Oo, illegitimate ako. Pero ako, naging presidente ng grupo.
Ang galing ng Xinliang Group ah. Sa kakahabol sa acquisition, ipinasa pa ang anak ko sa kama ng iba. Ang talas ng diskarte. Pipit bingi pa raw siya. Di ko gets kung bakit siya nagustuhan ni Mingyan. Huwag mo siyang maliitin. Baka sa ibang bagay, sobrang galing naman. Diba? Actually, siya ang habol ng habol sa akin. Noong una, wala akong interes sa kanya. Pero, kasalanan ko kung bakit ang galing ko. Walang yan, narinig niya yon. Ah, oo nga pala. Sabi pa ni Mingyan, first love niya ako. Gabi-gabi pinapatawag niya ako eh. Minsan ilang ulit pa. Pareho kaming masaya.
Xu Nian!
Ikaw talagang matrona ka.
Ah, mga tita, huwag kayo masyadong maniwala sa kanya. Ano yung puro kabastusan mo? Chismis tungkol sa boss mo at sa mga bigatin pa. Bawas sampung points yan. Hmm?
O, sige na, kain na tayo. Kain, kain na. Ay.
Plus two points pag nasalo mong ulam para sa akin.
Ang sabi nga sa kasabihan, tatlong araw na walang kain, bituin na ang makikita. <laughs>
Mingyan, ba't ka kumakain ng isda? Allergic ka dyan, di ba? Minsan lang, ayos lang yun. No. <laughs> Sige. Gusto mo bang patayin ang boss mo? Minus ten points ka ulit. So niyan, tungkol sa acquisition ng Siliang, wag mo agad isisi kay Mingyan. Hindi lang siya nagdesisyon yan.
Trabaho lang yan, negosyo, hindi dapat makapekto sa relasyon namin.
Sige, Mingyan. Bilisan natin at magpa-press con para sa paglilinaw tungkol dyan.
Noted, Lola.
Tingnan mo tong malditang to. Mana sa ina, pareho mo pang akit. Pakipagladian pa kay Guming yan, totoo nga. Nakakagalit. Sabi ko nga sa'yo dati, ayaw mong maniwala, o, kita mo na? Hindi pwede mapasok yan sa Gu family. Ma, kung dati, todo push si Guming yan sa kumpanya, tapos papakasalan si Xu Nian, hindi ba parang lifesaver din yun sa Shu? Ano bang alam mo? Galit na galit sa atin si Xu Nian. Pag siyang nanaig, wala tayong matitira. Tama. Dapat silang paghiwalayin. Ma, paano kung ako na lang magpa-fall kay Guming yan? Hindi naman ako kulelat kay Xu Nian. Mai-inlove din siya sa akin. Natural na maghihiwalay yung dalawa. Pwede naman. Pero delikado. Ano bang delikado sa ganun? Ma, hindi ka pa naniniwala sa galing ko? Hindi. Ang oras ang iniintindi ko. Noong araw, naging masama ang pangalan ng nanay ni Xu Nian. Kaya iniwan siya ng tatay mo. Pwede nating ulitin ang nangyari dati. Gayahin ng dati? Di ko pa rin gets kung bakit niya pinakasalan yan. Pipit bingi lang naman. Ano bang meron? Saan kami kulelat kumpara sa kanya? Sayang na sayang. Parang bulaklak na tinusok sa dumi ng baka. Hindi. Bulok na sanga. Tinirik sa ibabaw ng cake. Tama, yun na yun. Bulok na sanga sa ibabaw ng cake. <laughs> Pipi lang ako, hindi bingi. Pasensya na. Sorry.
Ready ka na ba?
Mister Go, malapit na pong matapos.
Bilisan mo ng konti.
Sige po.
Gu Mingyan!
Sino ka naman?
Ako si Xu Yao, kapatid ni Xu Nian.
Wala akong inimbita mula sa pamilya Xu, di ba?
Dumiretso talaga ako rito para sa'yo, Mister Gu.
Ano yun?
Ayokong malinlang ka na naman ng ate ko, Mister Gu.
Anong ibig mo sabihin?
Mister Gu, huwag ka papadala sa painusan at pasweet na aura ng ate ko. Sa likod nun, ang dami niyang kalokohan kung sino-sino lalaking kinakasangkutan niya. Tsaka naman, Mister Gu, ang gwapo mo pa. Huwag kang papaloko sa kanya.
Sige, gets ko na.
Ma, saan ka galing? Kakakita ko lang kay Gu Mingyan. Ano sinabi mo sa kanya? Wala. Hindi mo naman binanggit si Xu Nian. Siyempre hindi. Bakit ko siya babanggitin? Huwag ka nang palakad-lakad, magsisimula na yung program.
Hello? Mga reporter! Mga reporter, umupo lang po kayo sa inyong mga pwesto. Magsisimula na po ang press briefing. Kaya mo na ba? Mga reporter, para protektahan ang fiancé ko, hindi na muna namin ipinapubliko ang relasyon namin, pero hindi ko inakala na ilang media na kung ano-anong imbento at chismis ang pinakalat. Gaya ng malisyoso at illegal na gawain. Kakasuhan ko mga yan. Ano to?
Grabe, hot topic to. Totoo ba to? Palabas lang.
Kawawa naman. Tignan niyo to. Mister Gu, tignan niyo itong hot search.
Mister Gu, alam niyo po ba ito kay Miss Su?
Mister Gu, anong reaksyon niyo kabit daw kayo ni Miss Su?
Miss Su, paano niyo ipapaliwanag ang kumakalat online?
Miss Su, sa inyo ba talaga yung mga litrato?
Mister Gu, Miss Su, maaari pa kayong sumagot tungkol dito? Hindi totoo. Peke ang mga larawang yan. Edited lang lahat ng yan.
Miss Su, ano pong ibig niyo sabihin?
Mister Gu, Miss Su, pakiharap niyo naman po ang mga tanong namin. Mister Gu, diretso sagot naman po.
Anong ibig sabihin nito? Mister Gu, pakilinaw naman po! Mister Gu! Miss Su, pakisagot naman po! Sumagot po kayo!
Miss Su, Mister Gu! Pakisagot naman po! Mister Gu, may iba pa bang kwento sa nito?
Napagbibintangan lang ako, hindi ko kilala mga yan. Wala akong kinalaman sa kanila. Mukhang edited lang yung photos. Tingnan mo na maigi.
Huwag kang mag-alala sa isyong to. Umupo ka lang dito ng mahinahon. Ako nang aayos nito. I-alert ang tech team. I-trace ang pinanggalingan ng mga litrato. Sige, Mister Gu. May info akong ibibigay. Sumunod po muna kayo sa akin. Mister Gu, lilinisin niyo ba ang pangalan ni Xu Nian? Bakit? Mister Gu, sa totoo lang, nabawi na natin yung damage ng prostitute na chismis. Bakit di na lang natin indirekta na naloko tayo sa feeling si Xu Nian? Biktima rin tayo para makuha ang simpatya ng publiko at pabor sa inyo ang opinyon ng tao. Eh si Xu Nian paano? Totoo man o hindi ang isyu tungkol kay Miss Su. Pinakatamang oras na to para tapusin ang relasyon ninyo. Tsaka Chairman, kailangan din ng malinaw na paliwanag.